Go!
Ay na mga bay.
Ay, daming saging mga bay.
Welcome sa Canipo Island. Yung pampundi na naasikaso. Ayan, magandang araw mga bay. Bali, wala muna kaming laot ngayon dahil may pupuntahan po kami. May dumating po tayo na bisita. Pero naka-check-in po doon sa kabilang isla mga bay, sa parting Culion. Doon po sila sa parting Culion, pupuntahan po namin. Tapos ang plano, sunduin sila, punta ng Coron para mamili, tapos mag-island hopping po mga bay. Ayan. Ate guys.
Mga bay, magandang umaga mga bay.
Oh.
Punta tayo sa Coron mga bay.
Mag-island hopping kami mga bay.
Tayo kasama ang bisita.
Eh, layas na kayo guys.
Maglayas na, gipampalayas na.
Kadami yung gamit ah.
Ah, abante dire. Abante dire. Abante. Sige, ayo gadlok, matagak.
Ito na pala yung kayak mga bay, nilagyan ng katig nung ano <laughs> nung gumagamit nito, yung kinakawil-kawilan niya dyan sa tabi-tabi ng mga pangulam-ulam. Maraming maraming salamat po, Ma'am Perez Winok. Ayan, dito na tayo mga bay. Diyan sila nakatulog.
Ah. <laughs> First time pa na yung mga dere. Oh, meron pa yung makakare. Bago pa lang, ngayon pa lang. Pero nakaraan na ano na yan. Nagasabi siya. Ayun sila mga bay sa cottage.
Kaya pala yung lakad to.
Kag naman anak. Ay! Eto si Banua. Teka muna, ba kayo?
Ano po?
Ma'am, edad?
Carlo?
Janet. Morning po.
Carlo, si Rain, si Banua, teka muna, mamaya magkakakilala lang kayo.
Ma'am Janet, ang daddy. Number lang yan eh.
Halika anak, anak, halika kayo dito.
Si Ma'am Janet.
Eto ang picture ko kayo. Kapatid, kumusta ka na?
Mga bay, swimming pool mga bay, maliligo na si bay mamaya.
Oh, ito, halika anak, anak, papakilala ko. Ito si Rose, pamangkin ko. Ito si Jonah, pamangkin ko din.
Hello po. Hello po.
Ito si Angel, pamangkin ko din.
Hello po.
Ito kapitbahay <laughs> joke.
Hello po.
Sister-in-law ko si Arlene.
Hello po, ma'am.
May vlog anak, kumain kayo. Ito si Ma'am Janet. Okay? Ito ang mga kasama ko.
Nakakaya.
At saka yung magulo na yon, yung bida.
Yon.
Si
Hi guys.
Hello, sir.
Sir Ryan.
Follow nyo mga bossing ni Sal Biyahe.
Next time
Ayan.
Oh, nagbablog siya.
biyahe.
Yeah, welcome. Natutuwa ako nandito ako. Yay! Woo! Ay, si ano pa ba?
Ano bang plano?
Ba't mo ang gwapo mo talaga sa personal ah? Si ano, si Buhay Ama, kumusta?
Kumusta mo kayo?
Ako si Tita Julie. Ha?
Opo.
Ay, sabi ganun eh. Ay, hindi pa kami kumakain eh.
Hi vlog.
Ay, kumain na tayo. Hindi na kasi kami nag, ano, yung bold star, oh. Magiging comedy yung ano mo pag
Shout out guys. <laughs>
Biglang mahiya eh. Natapos pala ng iya, anak.
Dadaan na po tayo ng Coron, tita?
Shout out Bulacan.
Para mamili o hindi na po?
Oh, yeah.
Shout out Miss Jen.
Saan ba tayo mamili ng pagkain?
Naiwan ka, kawawa ka naman.
Doon lang po sa ano, tita, eh, sa Coron lang po.
Kahit malapit.
Tapos pero malapit na rin naman po yung pupuntahan doon.
Coron lang.
Ano pong gusto niyo? Mag-island o doon muna tayo sa
Sa mas maganda. Kakain tayo.
Kayangan?
Yeah.
Yung marami pa kasing beach po doon na malapit lang sa Coron.
Oh, pero para tayo kakain.
Sa bangka na lang po siguro.
Oh, sige, sige. Wala akong dalang pagkain eh.
Much better.
Yun ang problema kasi biglaan nga eh.
Opo, bali po, dadaan na lang po tayo ng palengke po.
Palengke ng talaga.
Coron.
No? Eh, kasi malapit lang, kailangan natin ng pagkain para may party-party tayo.
Opo. Opo.
Yeah! Sige na.
Bali, papunta na kami sa ano mga bay, sa mga beach. Bali, balak namin doon muna sa Coron. Sa harap na naman nila ako, sa bahay.
Shout out kay Shane.
Busy si Bayo. Busy si Bayo.
Bumili pa tayo mga bay.
Alright, alright. Hello. Uy, bossing! Shout out!
Hi!
Salamat po, buhay isla.
Shout out, buhay isla!
Hello po!
OA!
OA po kami.
At yan, dito na tayo sa Siete Pecados mga bay. Nagre-ready na sila para sa kanilang pagsisid.
We're excited.
Excited? I don't know how to swim.
Ano lang, dalawang click lang na gano'n. Bossing!
<laughs>
Paano bay? Speeding bay?
Sisid na sila.
Nakatayo nga ako eh, nakatayo.
Ah, tutulo na yung laway ko.
Doon po sa dagat, kaya minsan lang.
Ayoko na yata.
Huwag na, huwag mo na i-try.
Ayan, oh, Chesterfield.
Hindi ko makagat kasi wala akong ngipin dito. Sa kabilaan. Hindi ko makagat, kaya
Ay, pag ako na boss dito eh.
abot, pare pumasok ko sa lalamunan ko kayo na rin, sumagot eh.
Hindi ba ako
<laughs> Isa lang walang suka. <laughs>
Toyo pa lang yan.
Toyo pa lang yan, tsaka paminta, basta Clorox, ako Clorox, suka.
Toyo pa lang.
Kaya tara na tayo.
Okay, tara. 1, 2, 3.
Sige, sige.
Boss,
Boss, may toyo na. May lagay tayo.
Yun.
Hello, Isla. Hello, Buhay Isla. Kumusta na kayo? Nandito na ako. Sa tagal ng panahon, nanonood ako ng Buhay Isla.
Sa ano?
Naging kaibigan ko na siya. Eto na ngayon ako sa Coron. Inggit much? Hello po sa inyong lahat, mga solid dyan.
Yan po.
Hello po mga kabuhay.
Woo!
<laughs>
<laughs> Woo!
Buhay Island. Ano to? Saan to? Sa Coron? <laughs> Yabang.
Ah, heaven po ito. Pumunta po kayo. Kung may pagkakataon po kayong pumunta dito, punta po kayo. Napakaganda po. Punta niyo po si Buhay Isla. O kahit hindi po dito, kay Buhay Isla, basta sa Coron, pumunta po kayo. Palawan po. Salamat.
Nakita niyo yan? Nakita ko rin.
Paki-subscribe po pala Buhay Isla Vlog para mag-reach po ng $1 million.
Subscribe na guys!
Subscribe po and like the video. Thank you. Tres titas, si Ma'am Mary Doll, sino pa ba? Yung mga solid niya.
Tita Cynthia, Tita Edna, Tita Mirna.
Tita Cynthia, Tita Edna, Tita Mirna, hello po sa inyo.
Hi Miss Jen, inggit ka? <laughs>
Sana po may chance tayo magkita. Sa susunod lang po.
Miss Jen, tara na.
At saka si ano?
January po ata sila.
January ba sila?
Opo.
Hmm. God bless po.
Jen, tara na sa Palawan. Maglakad ka.
Alat po.
Shout out, guys! Ronel Santos. Ingit ka? <laughs> Ay, sa kapatid ko. Dito na ako, guys. <laughs>
Napakahusay niyo umakyat. Kaya ba? Mas kung mga 20 minutes.
Dabo tayo sa mga bababaw po. Parts! Diyan ka, diyan ka. Ganyan dito, so ilakita lang kita. Relax lang po kayo. Yan, relax lang po. Yan. Yan, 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 ganyan din, yan. Kain mga bay, habang papunta kami doon sa Kayangan Lake, yung susunod na destination namin yan. Magtatanghalian na tayo. Luto na yung adobo nila. Yan o.
Hey!
Hey, guys!
Kain na na! Kain na na!
Kain na tayo!
Pasok na po, kanya-kanya na po.
Hey!
Ayoko na po. Kayangan Lake ba? Ha? What dito? Asa? Wala to? Hindi nakalimot ko.
Yatay, nakalimot man.
Grabe, linaw ng dagat mga bay. Ang ganda dito.
Kaya pa tayo kagabi. Parang ang ganda ng bangka ng roro na nila, bangka nila. Kulay pink.
Ay, ba?
Parang
Ay, matilisit kayo.
ganda ng bangka nila, ano, kulay pink.
Dahan-dahan po.
Sabi ko kuya, dami niya na. Tingi.
Ay, kuya.
Bisita!
Yonggi.
Mabaw.
Hindi naman nangahabol yan.
Dapat nakapagawa tayo ng saging.
Hindi naman.
Hindi siya nangangagat na ano.
Yeah.
<laughs> Ay, hingal na boss.
Parang pinuntahan namin ito sa La Union ah.
Hingal na.
Road trip, road trip, sige.
Woo!
Ginusto nyo yan, sige.
Ako ma'am, sa La Union hindi pa ganitong korba. Isang diretsong paangat talaga. Ko po, tutukod ka talaga. Ha?
Alam mo?
Okay, thank you. Eh, nandito tayo mga bay sa Kayangan Lake.
Come on, baby. I gotta wait.
<laughs> Shout out. <laughs> Hello.
Hello.
Hello. Daming turista mga bay.
Oh. Grabe mga bay. Pagkaganda dito.
Ah, natanggal na wala na yung pagod ko.
<laughs>
Grabe yun.
Me too.
Jump. Dami. Dami. Okay.
Ito na nga lang may aso na nga. Ako, uod, aso, lahat na. Anaconda.
Ah. <laughs>
Yay! <laughs> Okay.
Dalawa na lang hinihintay natin. Tapos pag nakaahon sila, uwi, babalik na po tayo. Lilipat tayo ng ibang isla.
Nagutom ka? Tata, dito na.
Go, go, go,
Hindi lang nakakabaho.
Mapagpanggap. Welcome to my life.
Okay. Biyahe na naman ulit tayo mga bay.
<laughs> Mga taga saan po kayo? Ah, taga Coron din.
Buhay Isla! Yay!
<laughs>
Pre, shot na pre!
Asa telepono mo?
Yan mga bay, nakarating na kami dito sa Banul Beach. Last destination namin. Yan yung ating mga bisita. Sobrang nag-i-enjoy sila mga bay. Si Boys na nag-i-enjoy. Si Boys na nag-i-enjoy dito, naliligo.
1, 2, 3, go! Isa pa!
Yes!
Isa pa!
Opa.
Oh, 0.5. Oh, dali, 1. Ano ba sa'yo nila?
Ito pa, isa pa.
Hey!
Oh, dito tayo.
Ano, ayan na lang.
Ito na lang, para sa kanila mga. 1, 2, 3. Hep, hep!
Hooray!
Let's go! Eh, di pala naka-play. Hindi, joke lang. Okay.
Hindi ka pa picture mo.
Okay.
Pwede ko pa picture. Uy, iniwan nyo na ako.
Okay mga bay, lipat na naman kami. So babalik na kami doon sa kung saan namin sila sinundo at doon babalik na kami. Yan. Dito muna tayo tambay at yan, manonood muna tayo ng ating vlog.
Kung niluluto niyo, ma'am?
Sinigang.
Sinigang.
Ito.
Ito ang cook.
Yo! Luto muna tayo mga bossing. Sinigang, kaldereta, tsaka adobo sa gata. Luluto tayo ng pinakamasarap. Lagyan natin ng water from Pasig River. Ay.
Kain na na mga bay.
Let's go, let's go. Okay, next, next. Okay, let's see, let's see. Food.
Kain muna tayo mga bay.
Grabe na yung insan yan. Grabe na yung insan.
Grabe na insan.
Pare, napakasarap nito.
Kain na.
Pare Carlo, tara dito.
Ayun. Anong tawag ito, boss?
Ano, adobo sa gata.
Adobo sa gata. Tsaka ito.
With searching service.
<laughs> Ay, ano?
With searching service.
Sure, sure. <laughs>
Ano yung secret ingredients namin mga ano yun eh, sa Bulacan?
Anda.
Oyster, di ba kaya, di ba, ano, oyster sauce. Mga ganun.
Lutong Bulacan. <laughs> Okay, oyster.
Ayan. Tsaka water from Pasig River.
Oyster sauce.
Ay, ina!
Kain na.
Ano po?
Kain na mga bay!
Ano?
Hey, mga bay.
Oh, di, sige po kayo.
Ang mukha lapit na naman sa
Di, style to.
Kain na.
Pare,
Mga bay.
Naong sa bila tagnaong na to tagbaw.
sila din mga
Mga bay. Mga bay, daming saging mga bay. 10 kilos.
Anong uring hayop ang kumakain ng saging?
Kain na po tayo!
Ha?
Anong uring hayop ang kumakain ng saging?
Unggoy. <laughs>
Kain na tayo. Nagugutom na ako kasi.
Di pwede ba ito tabi-tabi ng mga parang ganun sa tatapatan?
Una anak. Anyong! Ayun ang kama niyo. Ayun, hindi.
Pusta ako sa'yo, tignan mo.
Hello, Miss Jenny! What's up, Miss Jenny?
Paano matatalo na
Sabong nga, doon natalo eh.
Labo mo.
Pare, kumain kayo. Ay, nagustuhan niya yung luto ko talaga.
Wala, di ba naman kami mag-ano, wala kami manulang.
Sarap yan. May easy pare, no choice ka lang, kaya inanam yung ulam ko.
Oo.
Napakasama mo naman.
Asan na yung patatas?
Parang di makaldereta yan, pare. Inanapan mo ng patatas.
Ay ko.
Amigo, amiga.
Ate!
Ay, pre, kain na kayo. Grabe.
Kain mga bay.
Sabaw lang sa akin, rin. May laman na ako ito eh.
Wala muna tayong isda ngayon. Karne muna tayo.
Grabe ka na.
Sarap yan, pare. Sarap.
Eh mga bay, habang busy sa panonood, may busy rin.
Sa pagkain.
Nakailan na yan? Lima na ang bilang ko.
Ha?
<laughs> Ang lima na ang bilang.
Panlima na ba? Hindi ko nabantayan ah. Lima na pala yun.
Ay, kain tayo ng saging mga bay. Salamat po sa nagbili po. Kain po mga bay.
Thank you po. Thank you. Salamat po sa pagbili po ng saging po. Unang heret mga bay.
Pang ilan na ba yan?
Pang dalawa lang po. Dalawa pa.
Parang panlima na yata yan ah.
Marami, marami pa po. Good morning po mga bay. At pabiyahe na kami sa isla. Second day po nila Tita Joey. Good morning po, Tita.
Magandang umaga po. Ito na naman kami. Pupunta kami sa Canipo Island!
Yan. <laughs> Good morning po.
Ayan. Mag-greet kayo. Ayan.
Morning glory mga bossing, morning glory.
Good morning po, Buhay Isla. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa inyo,
Morning po.
Good morning.
bossing.
Good morning po. Good morning po, ma'am.
Good morning.
Good morning po.
Go guys.
Good morning po, mga bay.
Hey guys.
Punta tayo kami po mga bay. Good morning.
Oh, kape, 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 kape po.
Kape, kape!
Kape po tayo!
Okay.
Exciting!
Eh, ko pa gumigising ron.
Maraming salamat!
Umagahan mga bay. Kain po. Kain po.
Hello!
Kakain! Kakain! Woohoo!
Kain po.
Ah, ang init. Sarap ba yung kaldereta?
Oo.
Siya ang nagluto.
Masarap!
Bye-bye, kain!
Bye! Bye!
Welcome sa Canipo Island.
Welcome to Canipo Island!
Hey!
Finally!
Finally, nakarating na si tita.
Ito na po ang ating pinaghirapan, mga kapatid.
High school.
Nakarating na tayo dito. Ganda naman.
Canipo ba to? Canipo.
Canipo.
Salamat po.
Hello, bossing.
Hello.
Ay, maraming po salamat, maraming salamat po sa inyo. Buhay isla.
Kompleto ng tulog si Brian.
Oh, welcome to Canipo Island. Welcome bye, welcome. Welcome to Canipo Island. Hello.
Hello po.
Hi everyone.
Oh, may court pa pala dito.
Welcome to Canipo Island.
Ay, ito yung basketball.
Bakit nasa na yung sunglass mo?
Hello po, ma'am. Walang pasok ngayon. Absent muna kami.
Ay, ano po yan? School?
School po ng kinder. Turo-turo po.
Turo-turo, ang laki.
Ano bang tawag nito? Ano?
Ah, yung tatay niya. Naglaro, naglaro. Ay, magkasama tayo. Sorry na. Pero, alam mo yun? Matanda na rin ako. Matanda na rin po ako.
Alo!
Iihi daw po sila, pwede? Pumunta po dito para makiihi lang.
Sabi nyo. Sa inyo lang ba pwedeng tumubo?
<laughs> Oh, lakad mga bay, nagbisita sa kampo. Ah, grabe, sukal na mga bay yung kampo, hindi na naasikaso. <laughs>
Ito yung dati nila ano. Welcome to Canipo Island. Okay. Diyan sila, umiikot sila para mga tumpo sila dyan. Hanggang doon.
Ano po yan?
Dating kampo ng Kampo namin dati.
Kampo nila lahat. Diyan sila nagpuri sila kakain sila.
Sapat na rin naman.
Tayo. Saan ba tayo?
Ano, tita? Dulo na po yan doon.
Hindi na pwede anak niya, si Rena na dyan. Halika na.
Tama.
Choco. Sumo. Sabi may seaweed dito, mamaya pa.
Diyan, sa ano po?
Ah, kailan pumunta pa tayo ng ganon? Ah, sige. Ala ka na. Adventure na tayo, ka na.
Si Osa, kaya ko Osa.
Nadia ang pambot niya.
Hmm?
Nadia.
Ay, gagi, laki!
Ay! Ay!
Sige, ayun na!
Pepper.
Oh. Ito, hindi po ito. Eh. Laki oh!
Oo eh.
Oh. Grabe!
Sinyo na laplap.
Tirahin pa ng iba.
Wala po kami makita ang dahon ng sili.